Yung mga kapatid natin nag-aalmusal pa lang, pero itong kwento natin, pamerienda na ito
Mm.
Ayan.
dahil tiba-tiba yung mga kumain dyan sa prosesyon sa Tayabas, sa Quezon.
Ba? Mm.
Eh kasi di gaya sa bagong kasal kung saan naghahagis ang bigas, di ba?
Oo.
Mm.
Tama, tama.
Common practice na yan. Dito, luto at <laughs> nahulma na ang binabato nila.
Kung kahapon po, meron tayo, di ba, yung daing in salbo, pabitin na bangus.
Pabia.
<laughs> Ngayon naman, meron tayong hagisan ng suman.
Oo. Aakalain mong inuulan ng suman ng mga residente at bumisita sa Tayabas. Bahagi raw yan ng prosesyon ni San Isidro Labrador, ang patron ng mga magsasaka.
Tradisyon na raw talaga nila ang hagisan ng suman bilang pasasalamat sa masaganang ani. Isa raw ito sa pinakatampok na aktibidad sa taunang pagdiwang ng Mayohan Festival.
Labing isang libong suman ang inilaan ng lokal na pamahalaan para sa prosesyon. Pero L G U pa lang yun, ha? Iba pa raw kasi yung mga hinagis sa mga nasa bahay-bahay kung saan dumaan ang prosesyon.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.